I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Mga post na talaga namang pinusuan ng ating Belle Mariano. Talagang pinag-uusapan na nga ngayon sa social media ito ang ating Belle Mariano na kung saan ay huling-huli nga na talagang ito ang ating Belle ay pinupusuan ng mga post na patungkol nga sa relationship. Narito nga guys ang bawat post, sabay-sabay nating tingnan.
They don't love you like I love you. Way, they don't way.
Dito naman guys, pinusuan nga ng ating Belle ang when you can't find your husband then realize he's an introvert. At talaga namang nagka-idea nga ang mga bula. At dito naman guys, ay pinusuan nga rin ng ating Belle Mariano ang P O V na this until we are old. At kitang-kita nga dito ang husband and wife. Kaya naman talagang humani nga ito ng maraming komento at ayon nga sa mga bula, umtimbog malala introvert si Donny, diba? Thanks sa idea, Belle, at dahil dyan, save it for our children. At dito naman guys, ang sabi pa ng isang bula, Diyos ko ka, Belinda, ang hirap mo na ipagtanggol. Dahil talaga namang itong ating Belle ay for the likes nga at puso sa mga post na patungkol sa relationship. Kaya naman talagang stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.